So ngayon guys, nandito tayo sa bangag ng ano guys. Ito yung tawag ng bangag ng Tabon guys, no. So ito sobrang ganda guys, bago tong sira sa ano, ay, tamaan ng QM. So tingnan natin guys, dito sa loob guys. Tabi, tabi. So ayan guys, oh. Grabe, stalagmite, oh. Tingnan guys. Dito tayo sa ano ngayon. Tabi po, video-video lang ko gamay. Ayan guys, oh. Para makita nyo guys, dito ako ngayon sa cave ng ano, Barangay Tabon. So guys, tingnan ang dilim. So, wala tayong ilaw. Tayo, pasok tayo. Hingi muna tayo ng ano, ang tabi, pahintulot. Tabi, tabi, video-video lang tawon ko ha. Oh, ayan guys. Ayan guys, oh. So, yep. Ilagyan natin ng ilaw. Oh, ayan guys. So, ayan guys. So, dapat guys, hindi natin hawakan yan para hindi mamatay. Oh, punta din sa taas. Yan ang palisiya dito sa mga cave, no? Oh, sobrang ganda talaga, para talagang artal ng Birhen. So kaya guys, bago tayo pumasok dito guys, magpaalam tayo sa ano, sa pinto ng cave para hindi tayo maano, para lagi tayong payagan ng may-ari dito. So ayan guys, tabi, musud ko gamay. Malalim. Malalim masyado yan guys. Papunta doon. So doon sa itaas, pwede nating akyatin doon, pero wag muna ngayon. No? Oh, tingnan niyo mga guys. Oh. Tingnan niyo mga guys kung anong sobrang ganda talaga. Oh, yan. So, pwede naman tayo aakyat at saka pwede naman tayo bababa. Pero dapat may ilaw tayo. Kaya wala tayong ilaw. Dito lang muna tayo sa itaas. Oh, para tingnan niyo mga guys, ang lalim.
Ayan, din oh, doon sa loob. So, ganito yan, kaganda dito, guys, oh. Tingnan niyo, mga guys. Ang tulis-tulis, parang tainga. Ayan. Kaya guys, may mga turista ditong pumasok. Sana dapat huwag niyong hawakan yung stalagmite para hindi maano, hindi mamatay. Lagi siyang tumutulo para lagi siyang buhay. Dapat huwag niyong hawakan. Kung sinong gustong pumunta dito, dapat huwag niyong hawakan yung stalagmite, no? So, doon sa itaas, mga guys. Ano, may artal pala dyan. So, tingnan niyo. Parang, tingnan niyo, parang mahuhulog yan sa ano natin. Oh, sobrang ganda talaga. Oh, tingnan niyo. So, dapat guys, kung sino ang mga turista na pumunta dito, huwag niyo lang hawakan yung ano ha, stalagmite. Oh, sobrang ganda talaga. Oh, ayan. Tingnan niyo. Kilab-kilab pa, parang gold. So, update natin yung butas, guys, no? I-update natin yung butas, mga guys. Yan pala yung butas dito, no? Oh, super dilim. Oh, ayan. So, ayan guys. Tabi-tabi, masarap gamay. So, ayan guys, huwag niyong kalimutan guys, no? Paki-follow na lang po yung page natin, paki-subscribe na po yung YouTube natin, please, then click the notification bell para updated kayo sa sunod kong video, mga guys. Para <clears throat> paki-like na lang po, paki-comment, paki-share sa video natin ngayon, para may part 2 tayo nito, guys. Papasok tayo dito na ako lang mag-isa. Pero magpaalam muna tayo sa munisipyo para hindi tayo maano, ma-question. Ayun guys, oh. Babain natin dyan at saka akyatin natin doon sa itaas. Huwag niyong kalimutan guys, i-share yung video natin para updated kayo sa sunod kong video, mga guys. Akyatin to natin nga ako lang mag-isa. Hindi magdala ako ng isang kasama guide. So, hanggang dito lang po. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta at sa walang pagtingin, sa walang sawang pagtingin. Huwag niyong kalimutan po i-share yung video natin. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po.